Ito.
Yan ang ano, first harvest. Itaob mo man sana, si, itaob mo man siguro yan, hindi ikaya. Ganyan. Yung maliliit sanang iuna mo man ilagay.
Hindi, mas maganda yung mga
Hmm, baliktad. Dapat yung malalaki mo ay maliliit ang ilagay mo muna. First harvest po namin ng ano, table banana. O, tingnan mo yung loob niya, walang laman. Dapat yung maliit ilagay mo sa gitna.
wala, puro malalaki man.
Itong isa, oh. Unahin mo.
<laughs>
Yan po, delivery po yan sa ano, Balintawak. Galing po dito sa aming farm. Yan po, oh. Yan, may mga naiwan pang bunga. Kasi first time pa lang po namin makaharvest. Eksakto pong isang taon na ngayon po. Isang taon na po ngayon ang aming saging. At nakaharvest na. Ayan na. Ayun pa po yung isa, oh. Yan. Kunin mo na muna. Isipin mo pa.
Oo.